Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong lineup ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ngayong araw si Lonnie Walker the fourth. Since nga po mga katrops nakaabot ang Minnesota Timberwolves sa Western Conference Finals ng nagdaang season, ay kinailangan na lamang nga po ng kanilang team na gumawa ng ilang maliliit na pagbabago sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng pagkuha nila sa ilan sa kanilang mga bagong player, kagaya na lamang ng kanilang rookie na si Rob Dillingham, P J Dozier at ang kanilang pinakabagong veterano na si Joe Ingles. At kahit man nga po ilang player lamang ang kanilang kinuha, ay magiging sapat na rin naman nga po ito para matulungan ang kanilang mga dating players na sina Anthony Edwards, Karl Anthony Towns, Rudy Gobert, Jaden McDaniels, Naz Reid, Mike Conley at si Nickeil Alexander-Walker na makabawi sa susunod na season. Well, kumpara nga po ng nagdaang taon, ay mas eksperyensado na rin naman nga po ang kanilang mga players since alam na nga po nila kung gaano kalaki ang pressure pagdating ng playoffs. Bukod rin nga po dyan ay makakatulong rin naman nga po ang scoring, shooting at veteran presence ni Ingles para manalo sa kanilang mga laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ngayong araw si Lonnie Walker the fourth. Kumalat nga po mga katrop sa social media ang balita noong nakaraang linggo na isa nga po si Lonnie Walker sa mga free agent na magwo-workout sa koponan ng Sacramento Kings upang magkaroon sila dito ng tsansa na makuha ang bakanting pwesto sa lineup nito. Pero dahil nga po sa dami ng mga manlalaro na sasali sa Kings ay wala nga pong kasiguraduhan kung makakakuha siya dito ng kontrata. Kaya kung sakali man nga na po na hindi matanggap si Lonnie Walker the fourth sa Sacramento Kings ngayong offseason, ay suggest na nga po ng mga fans na maaari nga daw po siyang bumalik sa Lakers para tulungan sina Anthony Davis at LeBron James na makakuha ng kampyonato. Ngunit makalipas lamang nga po ang ilang araw mula nang lumabas ang ganitong klaseng balita, ay ibinulgar na nga po ng N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N na pumirma na nga daw po si Lonnie Walker the fourth sa ating defending champions na Boston Celtics ng isang veteran minimum contract. At dahil nga po dyan ay mas lalong lumakas nga po ngayon ang lineup ng Celtics, lalo pat kayang-kaya para naman nga po nito na magtala ng malalaking puntos kung mabibigyan lamang siya ng sapat na playing time sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.